Alis kami ni Jaber ngayon, guys. Mamalengke kami, mamalengke. Mamalengke kami ng gulay dito. Dito kami ngayon sa Divisoria. Kaya po, si Jaber kumuha ng limpak-limpak na salapi. Yun, oh. Limpak-limpak na salapi ni Jaber. Ayun, oh, binigyan ako ni Jaber ng 50 pesos, guys. 50 pesos. Binigyan ako ni Jaber. Binigyan ako ni Jaber. Salamat, Jaber. Shukran. So, shukran daw ngarud. Shukran daw ngarud, sabi ni Jaber. Nagdadala siya ng mga pera, guys. Pumili siya ng limpak-limpak na prutas doon. Saan ba tayo punta, sa Tutuban? Ano yung Tutuban ni Jaber? So, lakad kami, guys. Lakad na kami. Lalabas na kami. Ito yung apartment namin. Ito yung apartment namin, oh. Bawi, nilinis ni Jaber yan hanggang taas. Para daw siyang nasa impyerno, nililinis daw niya to eh. Okay guys, guys. Malengke kami, guys. Ito. Yan. Yung gate namin, guys. Buksan natin to, guys. Buksan natin. Dali. Yan. Yan. Ito na ang Tutuban Mall. Labas na kami. Ito yung lugar namin dito. Yan. Si Jaber natin. What's up ka dyan, Jaber? Batiin mo yung mga Jaber natin sa Pilipinas. Oh, malamig.
Nakasalubong ka ng tao rito, kala mo si Satanas.
<laughs> Malamig ba? Malamig?
Lamig.
Lamig. Pero yung lamig dito, hindi nakakaitim.
Oo, puta, nakakapogi, tignan mo naman.
Ah, tama, pogi, oo. Diba? Nakakapogi yung lamig dito. Oh. Dito, may
Pakita mo, sa sobrang lamig.
Tapos, Sobrang lamig, tapos nawawasak, oh.
oh, ayan, oh. <laughs>
Oh, diba? Sobrang lamig, nawawasak. Oh. Ito lugar namin dito, sobrang lamig, nawawasak, oh. Oh. Shout out, shout out dyan, ha. Shout out, shout out dyan sa mga nangulila namin sa Pilipinas. Dito kami, Jaber. Dito, Jaber. Para sa diretso. Doon tayo sa barko. Tabing barko, guys. Dito kami sa gitna para safety kami.
Ito kami, punta kami sa barko. Ito, marami dito ang Jaber. <laughs> Ayun, isa, oh, isa Jaber yun, oh. Jaber, oh, ayan oh, mga Jaber, oh. Ito, sinira to ng ano, sinira ng panahon. Ito na si Jaber, oh. Lakad kami. Oo, circuit dito eh. Tangina, likong ano rito eh. Likong 90. Puta, pag puta, ayos yung ibon, oh. Likong 90 dito eh.
Dito normal yung uwak.
Hindi, ibon nila rito, uwak. Ang pinaka-ibon nila rito, uwak. Babalik kami ulit ngayon, mga kajaber. Ito si Kajaber, oh. Oh, si Kajaber. Sama ng tingin ni Manong kay Jaber. Kung gusto suntukin ka, Jaber, ah. Nalilitan sa katawan mo, eh. Ito yung bata, sa nasabi, parang bata ba to? Or basta dito kami bibiling gulay. Daming gulay dito, guys. Yan, papasukin namin yung loob niya na. Yan, dyan, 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 dyan.